Kakampi ng bayan. Kasangga ng masa. Kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon. Abogado De Campanilla.
Mapayapang gabi sa lahat ng ating mga televiewers sa Signal one oh one at syempre sa YouTube channel natin, pati na rin sa ating Facebook Live. Good evening! Ako inyong Mare ng Bayan, Mare Yao. Kasama natin syempre walang ibang ating Abogado De Campanilla, Attorney Danny Concepcion. Hi, good evening, Attorney.
Magandang gabi rin sa iyo, Mare, at sa ating mga kababayan na walang sawang sumusubaybay sa ating palatuntunan. Magandang gabi po sa inyong lahat.
Ayan, inaayos ko muna yung aking buhok. Parang, parang nawala sa hulog.
Mhm.
Okay, yan, sige.
Ayan.
Yung buhok mo rin. Hindi, nakaayos na.
Ah, eh, talagang nalaglag na eh. <laughs> Nalag hmm, hmm.
<laughs> Okay, ang tanong, ang tanong natin ngayong gabing ito ay, ah, ikaw ba ay kumakain ng bago ka pumunta dito sa studio or after? Anong oras ka ba kumakain ng iyong dinner?
Ang hapunan namin sa bahay ay alas otso.
Oo. Ah, medyo late.
Hmm, medyo late kami mag-dinner.
Oo. Hindi mo ba alam na hindi dapat late kumakain, dapat nga maaga kumakain?
Dahil?
Dahil para madadigest pa yung kinain mo. Sa Chinese, sa Chinese, gano'n.
Hmm. Hindi, ang yan ay depende kung kailan yung huling kain mo bago ka maghapunan. Kasi kung ang ga nag nag nag-aalmusal ka ng alas sais, okey, nag ah, tatanghalian ka ng alas dose, eh, siguro mga alas sais pwede ka ng maghapunan.
Oh. Oo.
Eh, pero kung i-a-adjust mo naman ang schedule mo, mag-aalmusal ka ng alas otso, manananghali ka ng alas dos, oh, bakit ka naman maghahapunan ng alas sais, 'di ba?
Hmm. Oo. Kakain ulit? Ah, ay kasi may gano'ng habit.
Hindi, ah, ano yan, nasa spacing.
Ah, spacing. Ta's anong oras ka natutulog?
Oo, nasa spacing.
Yun na lang.
Oh, eh, di matutulog ako ng alas dose.
Ha! Ang tagal, okey.
Eh, pero matu magigising ka naman ng alas dose ka nga natulog, alas diyes ka naman gumising, eh, 'di ba?
Bata!
Oo, 'di ba? <laughs> Oo, pero pagka ay hindi, 'pag natulog ako ng alas diyes magigising ako ng mga alas singko, alas sais.
Bagets! 'Di kaya totoo alas diyes ka nagigising? Akala ko naman. Ah, okey.
alas sais gising na ako niyan.
Mm, okey. So, bakit nga kasi ang sinasabi ko yung digestive system, kaya yung mga nanonood sa'tin siyempre 'pag alas siyete saktong kain.
Ay hindi, nasa spacing 'yan, nasa spacing.
Mga seven. Ah, nasa spacing.
Ah, nasa spacing.
Pero
Pero kung kumain ka, nagmeryenda ka ng alas singko, kakain ka uli ng alas siyete?
Oh. Hindi.
Kaya nga, nasa nasa spacing 'yon.
Hindi na ako kakain. Hindi na ako kakain.
Ay masama din yung Ma matutulog ka ng gutom.
Overfast. Ano? Oh, 'pag natutulog ka ng gutom, anong mangyayari?
Ay
Kakain ka sa panaginip.
gagala daw ang kaluluwa mo.
<laughs> Ganon?
<laughs> Oo.
Oh, eh, sabi ko kasi lagi Teka muna, hindi mo ba alam?
Mga kaluluwang gala, ayun.
'Di ba sabi ko sa inyo pagka sa mga unang panahon natin, eh, pinag-uusapan ng mga taong unang panahon, kailangan itanong natin kay Attorney Danny Concepcion.
Hmm.
Ang tanong ko, nung panahon ng mga tatay at nanay natin, nung mga unang-una at lolo at lola ko, sabi nila sa akin, alas kwatro, alas singko ang hapunan.
Mhm. Hmm. Hmm. Eh, kasi nung araw wala silang kuryente.
<laughs>
Eh, 'pag gabi na hindi na nila makita halos kung ano yung yung kanilang kinakain, eh, kung may is kung isda yung kinakain nila matitinik pa, eh.
Hindi, yun nga ba totoo? Di nga.
Hindi nila makikitang mabuti yung kinakain.
Ah, hindi makapa. Ah, pero sa China, recently 'di ba I've been there, alam niyo ba alas singko, alas alas singko y medya kumakain na sila ng dinner, lalo na sa probinsya ng China.
Mm, hmm, hmm. Oo, eh, kasi nga alas siyete tulog na sila, alas singko gising na sila.
Oo, tulog na sila. Ah, gano'n.
Kasi maaga silang pupunta sa trabaho nila, mm.
Eh, dito naman sa Pilipinas ganyan din, ah, majority dahil nga nagigising ng dahil sa traffic.
Mm. Kasi 'pag alas kwatro meryenda lang yun.
<laughs> Eh, ikaw 'yon.
Ay, nag hindi ka ba nagmemeryenda?
Ay sa well nagmemeryenda ako
Hindi ka ba nagmemeryenda ng siopao, wapao, siomai, <laughs> 'di ba?
Ah, oh, ayan, okey. Oo, kaya nga tinatakpan ko na yung tiyan ko, eh.
<laughs> Ano ba ang paborito mong meryenda?
<laughs> Well, anyway Ay, gusto ko ginatan.
Para ka ah.
Tsaka yung lumpiang toge, ang sarap.
Ay, yung prito, yung prito.
Yung prito, favorite ko 'yan.
Mm.
Anyway, tsaka yung mga kakanin. Anyway, ba't nga ba tayo na cooking show ba ito? Ah, kain show, oh, sige.
Hindi, kain show. <laughs>
Anyway, eto na ang mga numerong pwede ninyong tawagan. Go ahead, attorney.
Ay, kapagka Globe, zero nine five four, three one zero, zero three three one at kung Smart, zero nine six one, seven seven zero, eight eight zero seven.
Oh, ayan, hindi na kayo kailangan pahirapan pa, nandiya-diyan na sa inyong mga screen.
Hmm.
So, tawag at mag-text na po para sa inyong mga problema at gusto nyong mabigyan ng linaw o kaya yung parang dagdag kaalaman lang.
Hmm.
Alam mo, nakakatuwa yung mga callers natin ha, at saka texters.
Mhm. Mhm.
Bakit? Minsan parang gusto lang nilang magmarites.
Anong marites?
<laughs> Gusto lang magmarites. Ay, parang curious lang ako, ganyan. O kung nakikialam dun sa kapitbahay niyang problema, yung mga gano'n.
Hmm.
Oo.
Parang may masama siyang balak sa kapitbahay.
Grabe naman. Gusto lang matuto, may balak na agad.
Eh, gus gusto lamang niyang tanungin kung may sabit siya.
'Di naman.
<laughs> Sabi niya, "Sasabit kaya ako diyan."
<laughs> Oh, eto na ang sabit. <laughs> Eto na, sabi ni Jean, twenty years old ng Zamboanga del Norte, "Attorney, nag-post po ako ng review sa isang small business.
Ah. Hmm. Hmm.
Tapos binash po ako online. Pwede po ba nila akong kasuhan dahil lang sa review na yon?" Ah, Okey, na-gets ko na ito. Ibig sabihin, um, parang sinabi niya, "Di masarap 'tong ganito, ganyan." Eh, small business doon sa ano, ta's binash siya ng mga kaibigan siguro nagbebenta, 'di ba?
Hmm, mhm. Mhm, hmm.
Puwede ba nila siyang kasuhan dahil nag-review lang naman siya ng binili niya?
Well, kung talaga pong review lang siya, wala pong malice yun.
Oh.
Alam niyo yu ang yung paninirang paninirang puri, kinakailangan ay malicious, yung may malisya, yung may masamang may masamang intensyon. Pero kung ito honest to goodness na talagang O A, talagang hindi masarap, wala pong malice yun.
Sabi niya hindi maganda, hindi masarap, oo.
So kasuhan oh.
Eh, tanong. Experience ko naman yun, eh, oh.
Kaya nga, kaya nga walang malice. Walang masamang intensyon, walang masamang motibo.
Ah. Eh, papaano kung competitor nga niya?
Ah, yeah, yun ang ma pwede, 'di ba?
<laughs> Kung kunwari dalawa tayo nagbebenta ng pansit malabon.
Oh. Ah, sa pa paninira na yun, paninira yun, mm.
Paninira, oh, okey. So, pwe hindi ka naman makakasuhan dahil lang doon ano, okey.
Oo, at kasuhan man kayo, eh, ibabasura lang po yun.
Oh, sige. Oh, eto na may caller tayo from, uy, kalugar mo ito, Valenzuela City, John.
Hmm. Sa Valenzuela.
Magandang gabi, John. John?
Yes po, good evening po.
Ay, seryoso siya attorney ha,
Oo nga, oo.
<chuckles>
sandali ha, wait lang. Oo, John, are you
Oo.
Opo.
okey?
Okey naman po.
Nag naghapunan ka na ba?
Okey.
Kakatapos na nga po actually,
Ah,
Ay, masarap
kaya medyo
kakatapos, oo.
siguro ulam niya.
<chuckles>
<laughs>
Oo, okey. John, malaki ba problema natin?
<laughs> Parang yu malaki ba yung parang tiyan yung susunod.
Ah, ano naman po, medyo ano lang po, confusing kasi involve po kasi yung minor po sa ano po kasi, um bale okey na po ba mag-open up na po ba ng mismong issue po?
Ah, da ano daw?
Wag kang magsasabi ano, wag kang magbibigay ng pangalan, ha.
Oh, bawal magsalita ng pangalan
At
Okey po.
ha.
okey. Ano ba yung problema mo?
Okey.
Oh, sige go.
Kasi po yung anak ko po na seven years old um, lumabas po siya ng bahay sa may likod po ng pintuan namin.
Hmm.
Eh, sa likod po ng bahay namin may iskinita po.
Hmm.
Tapos meron po kaming kapitbahay dun na meron silang inflatable pool.
Hmm.
Tapos po, um, sabi nila yung anak ko daw po is sinadyang butasin yung pool na worth, ah, five thousand pesos daw po yung pool
Hmm.
Ah, okey.
nila.
So binutas, anong ginamit na pambutas?
Ngayon, ah ano Ano po?
Anong ginamit nung bata na pambutas?
Ayun nga po, yung anak ko daw po is may hawak daw pong like bala ng grinder. Na
Grind ah, grinder,
Bala ng grinder.
parang blade siya pero opo.
eh, di bilog 'yan, bilog, bilog.
Opo, bilog po.
Ah, bala ng grinder, oo.
Ah, o
Opo, ang sabi po nung may-ari nung yung pool, actually pinuwesto po nila yung pool is dun po sa iskinita mismo, hindi po sa loob ng bahay nila, hindi rin po sa
Hmm. Nasa daan, nasa daan.
Oo,
bakuran nila, sa
Hmm.
oo, oo.
daanan po ng tao sa public po.
Hmm, mm,
Tapos po, sabi po nila is intentional daw pong binato ng anak ko po yung pool nila kaya po nabutas.
Ilang taon yung anak mo, pito?
Hmm.
Seven years old po.
Hmm, okey.
Oh, anong sabi sa'yo?
Lalaki po.
Sinisisi ka, pinapabayad ka?
Gano'n po, and usapan naman po namin babayaran naman po.
Okey.
Kaso po medyo parang naging aggressive na po sila dahil parang nagmamadali sila masyado, ganyan. Eh, iniis eh, tinitignan po namin kung babayaran pa sila kasi nga parang hindi na po rin tama yung mga parang ginagawa nilang parang kinukwento na nila sa ibang tao.
Hmm. Mhm, mhm.
Eh, nung una bata naman po yun, ta's ang sabi din po nung batang nakakita dun, hindi naman daw po binato nung anak ko yung pool, yung pool nila, hindi po binato. Tapos ang nangyari daw po is nadulas daw po yung anak ko dun kaya nabitawan niya yung blade ta's tumama sa pool nila.
Hmm.
Okey.
So, sabi ng bata hindi daw po sinadya.
So in short, pa baka baka aksidente yung nangyari.
Yun po, ganun po.
Okey. At, ah, at ang sinasabi nila dahil kay aksidente ayun nga ang tanong natin kay Attorney Danicon. O sandali lang ha, diyan ha, tanungin natin Attorney Danicon.
Okey po.
Attorney, number one, yung nilagyan nila ng pool kasi ini-stress niya yun 'no, nasa walkway.
Mm.
Kumbaga nasa hindi naman dapat paglagyan na lugar, pero nandodoon.
Tama po. Tama po.
Number two,
Mhm.
Opo.
aksidente, kung sakali mang aksidente, sila ba ay liable?
Eh, seven years old yung bata, eh.
Yes.
Ah, 'di ba sa madali't sabi eh, hindi naman siguro intensyon nung bata na butasin at kung intensyon man nung bata, bata, eh.
Butasin. Hindi niya naintindihan, oo.
Oo, ah, musmos yung bata. So, intensyon man niya na gawin yun, yung intensyon niya hindi masama, kasi nga
O hindi? Okey, okey.
Opo.
bata.
Okey.
Okey, pero kasi ang bata, kung hindi natin ito ginagabayan, hindi natin binabantayan, ay talagang makakasira. Okey, aso nga, eh, pagka nakasira yung aso natin nagiging liable tayo. Eh, di eh, gano'n din kung tao yung cargo natin at dahil hindi natin nabantayan yung cargo natin ay nakasira, okey.
Patao pa nam patao pa, oo, tama. Mm. Hmm.
Pero sila naman, dapat naman nilang isipin na dahil nandun sa kalye yung kanilang inflatable pool, ay talagang malaki ang tsansa na may maka na masisira dahil nandun lang naman sa labas, okey.
Okey.
Kaya kung ang sabi ninyo babayaran ninyo, ah, eh, maganda 'yon.
Mm.
Matatapos ang usap ang usapin ninyo kasi 'pag hindi mo binayaran 'yan, eh, di natural
Ibabarangay siya. Oo, tama, hmm.
magbabaranggayan pa kayo. In short, lalaki sunog.
Opo, tama naman.
Okey.
Lalaki yung sunog ano. Eh, sila naman dahil meron kang sama ng loob sa kanila, pinakamaganda mag-usap kayo na, "Eh, 'wag naman ninyo kaming
Pilitin, pitpitin.
Ah, ho, 'wag niyo naman kaming ipahiya pa kasi bata ho naman ito.
Yun nga po.
At saka kahit naman sinong tao siguro na makarinig niyan diyan at bata wala namang magiging ano siguro sasabihin pa si eh, bata, eh.
Mhm. Mhm. Mhm, at babayaran ko naman ho kung Eh, bata 'yan,
<chuckles> Ano ba namang expect mo, eh, bata, 'di ba?
Ayun nga po.
bata 'yan, ano pa magagawa natin diyan.
Oh.
Ngayon 'pag sinabihan ka na, eh, kasi anya hindi pinababayaan niyo yung bata.
Oo.
Aba, eh, maglalaro ho yung bata, eh. Eh, nasa nasa saan
Oo, eh
Oo.
ho lumabas sa eskinita, hindi naman ho bawal na lumabas yung bata sa eskinita.
Oo.
Mhm.
Okey. Okey, ganito na lang siguro John, anong best na pwede niyang gawin?
Opo.
Pwede ba siyang magpara-barangay para if ever, eh, ma-lessen mo
Ah, 'di pinakamaganda ikaw na yung pumunta sa barangay, ikaw na yung magreklamo.
Hmm. Okey.
Nang sa gano'n yung barangay na ang gumawa ng paraan para kayo ay magharap at magkaintindihan, mag-usap,
Opo.
At saka siguro pati in terms of payment, kasi kung talagang nakadanyos tayo, totoo naman diyan.
mhm. Mhm. Mura lang naman yun, eh.
Oo, sabi nila limang libo daw.
Opo.
Eh, ako pwed baka nga pwedeng ipa-vulcanize pa yun, eh.
Oh, tatlo pwede pwede pwede
Opo.
Tatapalan.
hindi pwede naman totoo 'yan.
Yes, natatapalan yun, eh.
Pwede, pwede. Pero siyempre baka ayaw nung isa dahil bago rin yung binili niya siguro 'no?
Bago ba, bago?
Bago daw po, opo.
Oh, eh, anyway nasa kalsada naman siya, eh, di half-half, kala-kalahati sila,
Yung <unintelligible>
Ah, baka sabihin mo na eh, baka naman pwedeng paghatian natin, eh, kasi nandiyan naman sa oo, sa barangay na sa barangay mas maganda dun kayo mag-usap sa
pag-usapan niyo sa barangay. Correct, oo.
Yun nga po kasi nainis po kami kasi parang minamadali po kami masyado.
barangay.
Ah, oo.
Eh, unang-una di naman po sinasadya and yun nga po public po yung ano nila parang masyado po silang
Hmm. Mhm.
Oo, pero still John ha, ako bilang magulang sinasabi ko sa'yo John, dapat din kasi binabantayan din natin ang mga bagets.
naiipit po sila masyado.
Hindi naman pwedeng nandudun lang siya sa kalsada or kahit na sabihin mo eskinita.
Oo nga po.
Mabuti nga ng mabuti kung nakabutas lang ng ng hindi sinasadya, eh, papaano kung siya
Oh, eh, paba paano kung ano pa, oo.
Opo.
nasagasaan?
Correct, bantayan mo rin ha.
Yun nga po, eh, dun yung nagkulang din po kami sa gano'n.
Oo, 'pag may time kailangan natin buntutan ang ating mga bagets.
Mm.
Opo.
Okey, at saka punta kayo ng ano, punta kayo ng barangay para hindi kayo yung yung kasi alam mo 'di ba attorney 'pag harapan kayo nung nakadanyosan mo, yung init ng ulo nauuna, eh, 'di ba?
Hmm.
Tas yung kung ano-anong sinasabi mo lalo lang kayo nagkakanda ano, problema.
Hmm, mhm, mhm.
Kaya huwag masyadong mainit ang ulo, sa barangay na lang mag-mediate. Kasi sigurado 'pag sinabi niya, "Eh, nasa kalsada ka, eh, hindi ka naman dapat nandudun, eh."
Mm.
Eh eh, di away na.
Ah. Ay dapat kalmado lang kasi limang libo lang ang
Kalmado.
Kaya po.
pinag-uusapan.
Oo, 'wag na nating palakihin pa, ha?
Opo. Okey po.
Okey po.
Okey, John. Oo, alam niya kaya yung ano.
Yun lamang po, salamat po sa ano, sa
Okey.
Salamat, thank
payo.
Ikaw ikaw na ikaw na yung pumunta sa
you.
Thank you po, attorney.
barangay, ikaw na magreklamo, ha.
Okey, thank you ha.
Ah.
Salamat. Sabi niya napagalitan pa ako dito. <laughs> Hindi naman, nagsasabi lang po kami ng totoo, ha, oo.
Oo, hindi naman ang hindi naman galit 'yon.
Hindi, hindi.
Nagpapaalala lang.
Papaalala, ayan, okey sige, okey. Si Janine, twenty-eight years old ng Pasig City, "Attorney, pinatitigil na ng boss ko ang pagdedeposito ng sahod ko. Ako raw dapat ang kumuha sa kanya in person, eh, pero lagi siyang wala. Dalawang cut-off na po akong 'di nakakatanggap. Ako lang din ang pinahihirapan sa reports. Ginagawa niya raw ito para parusahan ako sa delay na project ko noon. Puwede ko po bang ireklamo at paano po makukuha ang sahod?" Ay!
Opo, kasi harassment na 'yun.
Oo, eh, kung natapos mo na yung trabaho mo dapat ka naman talagang swelduhan, 'di ba?
Oo. Oo.
Mali kasi alam mo attorney ganito kasi 'yan, eh.
Eh hmm. Harassment maliwanag 'yan, eh. Making the yun namang harassment hindi kinakailangan na sexual favor, eh.
Mm.
Pagka ginagawa mong, ah, mahirap
Hmm. Para sa isang tao, oo.
yung workplace, oo, yung workplace harassment din 'yan, eh.
Hmm.
So, eh, di sa ano niya, i-ano mo na, ireklamo mo na, oo, sa DOLE.
DOLE. Mm, mm. Eh, kasi naman, sino ba nagsabi kasi dati na binigyan ka na nga ng trabaho naghanap ka pa ng sweldo.
Sweldo, 'di ba?
<laughs> Sino ba nagsabi noon, ha? Mabaon nga natin yung taong yun, 'di ba?
Ah, kami no'n kami nung pagka natapos ka ng isang nag natapos ka ng abogasya, eh, di mag-a-apply ka sa isang law office.
Oo. Yes, natural kailangan mo kumita.
Bakit ka pumunta ro'n? Hindi lang makita, para ma-train ka.
Oh, tama.
Kaya noon kami 'pag nag-a-apply kami ng trabaho sa isang magandang law office, hindi kami nagtatanong ng sweldo.
Hmm.
Kasi puwedeng kami sabihan na, "Eh, dapat nga kami pa bayaran niyo rito dahil te-train namin kayo, eh."
Ah, alam mo may point ka rin dun.
Ah.
At saka kasi yung training, pagka magandang training binabayaran yun, eh.
Hmm. Mhm.
Seminar nga minsan yun, eh, 'di ba, mga gano'n.
Yes, oo.
Ay, may point din yun, pero mali pa rin yun.
Mm. Oo, kasi slavery.
<laughs> Oo, slavery.
Ang tawag dun ay slavery.
Ay, dati sa Amerika may ganyan.
Pang-aalila.
Sa Pilipinas ba ever, sa history ng Pilipinas, meron ba tayo talagang ginawang Pilipino, kapwa Pilipino, ah, hindi yung Espanyol versus Filipino, ha.
Hmm.
Pero is ah, Pilipino versus Filipino na talagang merong slavery?
Ah, tawag namin dun alilang kanin.
May gano'n?
Oo, kasi, ah, pupunta yung tao, "Puwede ho ba gawin niyo na lang akong katulong at pakainin ho niyo ako maski 'wag niyo na akong swelduhan." Ang tawag namin dun nung araw, alilang kanin.
Ah, okey ganito 'yon, if I'm not mistaken, ha.
Kasi wala siyang matitirhan, wala mag wala magda wala saan siya kukuha ng damit niya, hindi naman siya makakita ng trabaho kasi hindi siya nakapag-aral, 'di ba?
Oo. Oo, may gano'n din pala tayo dati.
Oo, nung araw.
Oo, nung araw. Hindi, naalala ko yung mga mga pelikula dati at saka asan na si Direk Bibet?
Eh, ngayon hindi na. Hmm.
Nawawala.
Wala, mm.
Oh, kasi si Armida Siguion-Reyna.
Hmm.
Naku, takot na takot ako diyan 'pag nanonood ako diyan kasi parang alam mo yun, nung kung alipustahin niya ang mga patay gutom, mga ganyan.
Hmm. Patay gutom.
Kung anong nakikita hindi yung may grabe yung mga salita niya dati 'no?
Hampas lupa, 'di ba? Ah.
Yung hindi ka nga ano, parang sabi niya, "Ang itim ng balat mo, hindi ka bagay sa anak ko." Ang mga ganyan.
Ayan.
Wala si Direk, sayang.
Ah, wala.
Alam mo dapat nung nabubuhay dapat si ano
Maitim ang buto hindi lang balat ang maitim, pati gilagid.
Oh, ano? Ay, yun na talaga, nuknukan na ng kasamaan ng salita yun.
<laughs> Ah, oo, pati buto. Ano 'yan, manok na ulikba?
<laughs> At saka meron pa siyang mga linya dati na kung ilan yung ilan yung nakikita mo sa mata, "Akin 'yan, ang akin ang patubig, akin ang" naku, yung mga ganyan.
<laughs> Ah, eh, eh di palagay ko yung mga kasi siya'y gumagamit ng salitang hampas lupa.
Napanood mo ba 'yan? Siya yun, eh, 'no? Oo, takot na takot ako no'n nung maliit ako na napapanood ko siya sabi ko natatakot ako sa kanya.
'Di ba, patay gutom, ayan. Hindi, pero kasi nung araw ganun talaga ang salita nung mga nakaririwasa, ah.
Ng medyo may pagkakastila ng konti ano?
Ah, oo.
Oo, kaya sabi ko siya yung talagang kontrabida dati. Ewan ko kung napapanood niyo yung, ah, panahon na yun na Maganda ba?
Hmm, sige. Eto maganda yung susunod na tanong.
O si Isa?
Vasectomy.
Ay.
Ayan.
Ay explain mo muna, doktor 'yan, eh.
Ah, oo nga.
Hmm, ano ibig sabihin ng vasectomy muna?
Ah, ito po pinuputol yung i yung daluyan.
Alin? Ayun, oo, kinakabahan ako sa'yo, eh.
<laughs> Opo.
Ulitin mo, alin ang pinuputol?
Hin ah ah, yung pong daluyan ng semilya.
Okey.
Mhm.
Gusto ko pong magpa-vasectomy ang partner ko, pero ayaw daw ng parents niya.
Vasectomy.
Kailangan po ba talaga ng parental consent kahit legal age na siya?
Ang tingin ko, dahilan lang niya yun.
Dahil ayaw niya talaga.
Dahil siya mismo ayaw niya na magpa-vasectomy siya.
Eh, bakit nga ba may may side effect ba yun?
Hindi ko alam. <laughs> Pero baka, baka meron, who knows?
Ah, kaya natatakot siya.
Ah, kaya takot siya na magpa-vasectomy siya.
Hmm, okey.
Mhm.
Pero kung legal age ka na, eh, di legal age nga, eh.
Ah, hindi 'pag legal age hindi na po kinakailangan ng consent ng magulang niya.
Oo, oo.
Siya lang ang may pagpapasya kung ano ang gagawin niya sa katawan niya.
Eh, pero kasi naman Isa, twenty-six years old ka, eh, baka siya ay bata pa lang din. Hindi naman kasi din advisable na gawn gawin yun ano?
Mhm. Yes, eh, lalo pa kung wala pa siyang anak.
Tama.
May anak na kaya sila? Siguro naman.
Kaya siguro niya naisip, 'di ba?
Hmm, baka naman sampu na anak nila.
Hindi, kasi ganito yun.
Sabi siguro, "sampu na anak natin, magpa-vasectomy ka na, kung hindi magiging labing-apat pa 'to."
<laughs> Ay, uso 'yan dati.
Ah, 'di ba, oo.
Pero ang sinasabi ko oo nga, hindi.
Eh, taon-taon nanganganak si misis, eh. Tipid na tipid nga sila sa Kotex. <laughs> <laughs> Yung misis niya hindi na dinatnan.
<laughs> <laughs> Hindi, pero ang tanong ko, alam niyo ba hindi ito totoo 'to, ah, sa mga kababaihan kasi pagka kunwari gusto mong magpatali, sabihin mo sa doktora mo sa sa iyong, um, anong tawag mo dun, O B.
Hmm. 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 Ligate, magpapa-ligate.
O magpapa-ligate ka sa O B Gyne mo, sasabihin niya sa'yo, "Ilang taon ka na ba?"
Hmm.
Tapos talaga tinatanong yung age. Like ako nung siguro third son, sabi niya sabi ko, "Pwede na ba ako magpa-ligate?" "Ay bata ka pa, hindi pa."
Pero kasi yung ligate, tinatalian lang yung daanan nung egg.
Yes.
So, pwede nating i-reverse, ah, tatanggalin natin yung tali.
Mm. Oo, pero may mga pagkakataon kasi kahit na tanggalin mo daw yung tali, nahihirapan ng mag-conceive kung gusto.
Ah. Ah, oo, kasi nagtampo na, nagtampo.
Oo, nagtampo na. So sabi niya sa'kin, "Hindi ka pa pwedeng magpatali kasi," sabi niya kasi yung iba hindi lang tali putol, ah.
Mhm, hmm. Gan bagay gano'n din naman ang ano, eh, gano'n din naman ang vasectomy.
Oo.
Dati-dati pinuputol, pero ngayon parang tinatalian lang din. So, parang rebe ewan ko, ha, para baka naman pero yung vasectomy kasi irreversible ya alam ko irreversible 'yan.
Ah. Okey. Pero yung, ah, hindi kailangan ng parental consent.
Ah, kasi kung nasa edad na kayo, kayo lang ang magpapasya kung ano ang gagawin sa katawan niyo.
Oo. Pero okey, meron ba tayo sa family code kasi 'di ba family planning tayo, naalala mo ba yung family planning kung ilan talaga dapat, ideally?
Hmm. Ah, walang ano 'yan, eh, walang batas na sa Pilipinas na naglilimit ng dami ng anak ng mag-asawa.
Na nagsasabi? Hindi katulad dati sa China, dati one child policy.
One child policy, okey.
Oo, dito sa atin parang mga ten child in a in a household, ganyan.
Ay, ano po, ah, ay magparami, yun ang sinabi raw ni ng Panginoon, eh.
Oo, eh, go and multiply.
Humayo kayo at magparami.
Sumobra naman.
Ay, taon-taon, taon-taon.
Oo, yun, yun lang. Oh, anyway. So anyway, yung, ah, nag-ano sa'tin, nagtanong 'no, sana'y nakatulong kami sa sa iyong tanong. Pwede naman kayo mag-family planning kung hindi naman vasectomy lang ang the only way, maraming paraan.
Oo.
Punta kayo ng health center.
Mhm. Hindi, 'di sabihan mo naman si misis, baka gusto mo ikaw na lang magpa-ligate.
Ay hindi, merong ano, injectables.
Eh, alam mo kasi sabi nila baka raw may side effect pa yung mga ini-inject-inject, carcinogenous carcinogenic daw 'yan. Hmm.
Ah, okey. Hindi ko alam ispelingin kaya hindi ko alam.
Oo, nakaka-cancer.
<laughs> Ay ganyan, really?
Mm, kaka-cancer po 'yan, mm.
Ah, may gano'n.
Ayan sabi closing na po.
Ah, closing na po.
Mm.
Sabi niya kasi stretch.
Ah, gano'n ba?
Ay, pero sabi niya ngayon nakita ka natakot sa'yo, closing na.
<laughs> Ah, closing na po.
At dahil diyan, maraming salamat pong muli sa pagsama niyo sa amin hanggang sa susunod po nating, ah, ah, kuwentuhan at, ah, sana po ay nasagot namin, lalo na ni Attorney Danny Concepcion ang inyong mga katanungan.
Hmm.
Hanggang sa muli po, ako inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
Attorney Danicon po, Abogado de Campanilla ng Bayan, hanggang sa susunod po nating episode.
Bye.